Eh, ito meron tayong ano, ah, ginagawa dito. Yan. Ito yung pin. Yan, wag na wag niyong kakalimutan ikabit yan. Yung lock sa piston. Kasi kapag kaya hindi na ikabit, isa lang yung naikabit. Tulad nito, isa lang. Isa lang ang naikabit. Ayan, gagalaw-galaw sa loob yan. Ayan. Ayan o. Lalaro yan ng ganyan. Ayan. Labas-pasok, tapos ayan. Kaya ang nangyari, anong naging cause nito, yung hindi na ilagay yung ito, yung ganito na yung lock niya. Yung lock sa pin. Ayan. Halos nabasag yun, oh, yung ito yan, oh. Halos nabasag yung pinagsusuotan ng pin, itong piston. Ayan. Kasi gumagalaw-galaw yan sa loob dahil wala yung lock. Ayan yung uh, pwedeng mangyari. Yan, pag bumitaw na yan, wala na. Itong isa. Kasi nasa taas, ayan, oh, basag na. Ngayon, kung bumitaw yan, titirik na ang makina niya. Ayan. Tapos mag-iingay-ingay yan. Tapos, eto pa, dahil labas-pasok yung pin, ayan o, kinayod niya yung block, ayan. Ayan, yung liner. Ayan. Malalim yan, oh. Ayan. Hanggang dito lang siya kasi hanggang dyan lang yung abot ng piston pin. Ayan. Simula dito hanggang doon lang. Kasi yan lang yung abot ng piston pin. Ayan. Nasira rin yung liner niya. Tapos ito. Ayan, oh. Imagine nyo kung wala yung isang pin yan. Hindi nyo na ikabit. Hindi na ikabit. Yan ang magiging cause nun. Masisira ang piston. Pati yung liner. Ayan. Tapos mag-iingay yan. Kasi gagalaw-galaw sa loob yung piston pin na yan. Tapos maraming sisirain yan.
Kaya pag magkakabit tayo ng piston, huwag natin kalimutan yung pin. Ayan, piston pin. Ayan, nasaan din? Dapat nasa loob yan eh. Nandun sa may kanal na yun. May kanal yan. Diyan sinusuot yung piston, piston lock. Ayan, itong lock na to. Ayan. Kasi gumagalaw-galaw yan eh. Gumaganyan-ganyan. Pagka wala yung lock niya, yung lock ng pin. Ayan, lalaro yan. Labas-pasok yan. Ayan, ganyan. Tapos kakaskas sa liner. Ayan, ito yung karugtong ng piston. Ayan. Basag. Ayan. Kaya ugaliing check yung lock kapag magkakabit tayo ng bagong piston. I-check natin kung nakakabit na. At pag naiwan naman, eh, huwag natin ano, baklasin ulit natin, tapos ilagay natin kasi ito yung magiging cause niyan, masisira lang. Kaya papalitan na natin ng palitan na natin ng bagong block. Ayan. Ayan, may dalawang pin yan. Ayan. Huwag natin kalimutan tong dalawang pin na to na ilagay. Kung nailagay natin isa, ayan. Dapat nakalagay talaga itong lock na to. Kasi ganito ang mangyayari sa makina. Masisira. Mababasag, mag-iingay. Ayan. Ayan. So, yun lang. Kapag ka magkakabit tayo ng piston, ayan. Huwag natin kalimutan itong uh, lock niya. Ayan. Kasi lumalaro yan sa loob. Kasi may langis yan. Kaya malikot sa loob yan. Yan, nabasag. So, yun lang. Kaya, ingat tayo sa um, huwag natin kalimutan yung lock niya. So, yun, maraming salamat sa inyo at ingat kayo sa pagkalikot. Huwag niyong kakalimutan yung mga parts na hindi maikabit. Pag di naikabit, may naiwan, baklasin nyo ulit, ibalik nyo. At God bless sa inyo.